Morning po, Ma'am Mary Jane Ariola. Para po sa iyo ito. Pero po ito ay hula-hulaan lamang. Shout out po sa iyo. Ito po ay yes at no lang. Kung ano man po yung tanong nyo, yung lalabas po rito, yes or no lang. Ta-da-da-da. Pero sa Diyos pa rin po tayo maniwala. Dahil po ito ay hula-hulaan lamang ni Ate Bing. Ito po siya, nakabaliktad. Since po nakabaliktad siya, ano po, tawag dito, kung siya po ay nakaharap, ito po yung meaning niya. The six coins represent kindness and generosity to those who less fortunate. The old woman from this tale understand the needs to put possibility into the world in order to receive in back the pay it forward mythology of karma. Yung, kumbaga, ano po siya, pag gumawa ka ng mabuti, babalik sa'yo mabuti. Pero since nga po siguro mabait kayo masyado, huwag masyadong ano po kasi ma-abuse naman po yung inyong kabaitan. Yun po yung sabi. Thank you!